Ayan, kasama namin ngayon yung asawa ni Bap.
Dito.
Ito. <laughs>
Anak, anak, isara mo.
Ayan. Ayan sila.
Dali na! Let's go na!
Sige po. <laughs> Ito yung bahay nila Bap. Ito yung Ariola. Ayan. Ayan. Sounds and Light. Kay Ariola. Diyan lang po kayo pupunta pagka kailangan nyo. Ayan.
Hello, game na?
Ayan.
Hello!
Ayan. Sandali, hindi makita si Brenda.
Naks! <laughs> Hello! Up. Walang ilaw.
Ayan, walang ilaw.
Hop.
Ilaw ni ano, ayan.
Hi!
Ay, kasama.
Ah, sige.
Okay.
Lalakad ka na kami.
Kasama yung pamilya ni Bap. At dito naman tayo sa likod. Yan. Yan. Yan.
Dito, dito kayo.
Okay. Ha?
Para pag nalaglag, eh, sama-sama tayo.
Yan, diretso kami. <laughs> Diretso kami. Paalis. Papunta kami ng Linaw Falls. Ayan, kasama na namin si Tutoy.
Ano?
Tutoy!
Tawag. Ah.
Uh, anong meeting nyo kanina?
Hindi kaya, hindi kaya mat- I D doon sa pagkakapirahan namin na may wedding kami January twenty-three.
Ayun, may wedding pala naman si Bap. Kaya...
Sinet ko na nga na, sabi ang meeting niya alas diyes. Kako hindi, hindi ako makakatin, alas otso. Ay di nag alas otso. Dumating naman alas nuwebe.
<laughs>
Ay, kako nine thirty, kako ako ilalarga na rin. Ay, di akong inuna.
na, nandun kaya yung ano, nandun kaya yung ating kapulong?
Ay, Tonton.
Tonto.
Oh, baka nainip na yun.
<laughs> Baka nainip na yan.
Tonton, hintayin mo kami dyan!
<laughs>
Ay, kaya wala na. Tagal eh.
Daanan namin si Kokoy sa Bukit. Kasama namin sa Linaw Falls. Kasama namin sila Brenda, kapatid niya si Kokoy, si Sai, si Bob, si Ate, si Tupet, at si Ronnie. Ito, nagta-travel na kami. Papunta kami dun sa uh, Linaw Falls. Yung kausap namin, kung napanood nyo yung dati namin na video na may sumama sa amin si Tonton. Siya yung magka-guide sa amin papunta ron. Kaso, tingnan natin mamaya kung nandun si Tonton nga. Makikipagkita daw siya doon pagdating sa may kanto. Dito na kami. Punta si ano? Masay! Si Kokoy! Diyan?
Dextrose!
Kaya nga eh. Kaya kasama namin si Kokoy.
Hello!
Si Sai.
Hello vlog! Welcome to my
Yan.
Ay, ako muna!
guys!
Ay!
Yan, anak ni Bap, bunso.
<laughs> Aba!
Ang asawa, si Bro Omar.
Aba! Alak mo!
Si Sachi!
Aba, hoy, hindi ka
Uy, hindi ka kasama!
Tachi.
sasama. Kawawa naman.
Wawa naman. Ay, sasama ka
Kapatid.
Patay na, sasama.
ito? Ay, sasama na. Isama mo na.
May lalakarin yun. Bahala ka.
Kunin ko yung sabon. Tsaka ang towel niyan.
Makapaligo. Patay.
Dog!
Pala! Kawawa naman. Kawawa naman yun.
Bakit mga dog?
Yan. Kasama si Sandra.
Yay! Kasama si Sachi!
Hi!
Yay! Kasama!
Yellow.
Oh, yan, dyan sa ilalim na lang.
Okay. Magkano ito lahat?
Eh, ayos na yan.
Yan. Pabili na po kami ng yelo.
Tanong mo kung malamig.
Okay na. Alis na kami.
Wala yelo sa kanila?
Magkano isa?
Bumaba po kami dito. Bibili daw ng pakwan. Yan. Dami. Daming pakwanan. Magkano ate ang isa? Per kilo?
fifty ho ang kilo.
fifty ang kilo?
Tito Junjun, wag mo isusum sa mukha ko. <laughs> Ay, magkano na agad dito?
Isa na.
Tsaka blue. <laughs> Charot. Dilaw nga.
Dilaw ang laman.
Maganda oh.
Tsaka blue. Yung sa blue.
Okay na. Ganda ng bahay oh. Cute yung bahay. Andito na po kami ngayon sa papasok na ng Balisong, uh, Barangay Talabaan. Titingnan natin, hindi pa rin po namin nararating kasi ang linaw. Kaya Linaw Falls, kaya medyo magtatanong pa kami. Wala pang linaw ito. <laughs> Kung saan ang daan ito.
Lilinawin pa. Wala pa.
Lilinawin pa po namin kung saan ang daan ito. Tol, saan ang daan, bro?
Dito bro sa ito, susunod nyo lang itong daan na ito, tapos may ilog kayo.
Oh.
Tapos pagdating nyo doon, puro, puro kanan na nyo, yung pag nagdating nyo doon sa pinagsangahan, kakanan kayo.
Kakanan doon sa may pinagsangahan.
O basta kikilo kayo pa pag ganun. Sundin nyo lang yung ano.
Dire-diretso lang yan, bro.
Oh, susunod nyo lang yung kailugang malaki.
Sige, sal- salamat, bro. Dito, dito. Ang daan. Oops, oops, oops. Yun. Tikan pa tayo maligaw, ah. Anong daan daw eh. Dito tayo. Tama yung tinuro ng lalaki. Ni bro. Ang tanong nung pinagtanongan namin ng bro ko, kung motor daw yung dala natin, eh kaso pick up. Kasi ganito po kalang kaliit yung daan.
Yung pag nag-alangan si Bob, magagasgasan yung ating uh, yung sasakyan po. Okay. Pero napakaganda po ng lugar. Napakaganda po ng lugar. Oh. Duda ko, duda ko hindi lulusot, lulusot.
Lusot din, lusot din, Lusot ko, lusot.
Lusot. Lusot.
Yan, yung mga kamay.
Kaso, may kanal yata. Ay, wala ang mga kaan pa.
Lusot yan.
Bilo-bilo. Kailangan din ay, ano mo, ano, kailangan lang tayo may mapag-iwanan. May mga taniman eh. Susong ilog nga lang pala.
Kaya tayo doon.
Suso na ilog. Kailangan hindi natin alam kung malambot itong ano.
Hindi, kaya yan.
Kaya? <laughs> Iba. Hindi natin pag-iiwan. Oo. Ha?
Ito yung sinasabi nila nakaring.
Laka rin ano? Oo.
Ay hindi, papasukin na natin.
Sabi nila. Kaya pala yung sa video ni ano, yung kanilang bangko lang na tricycle, pinasok nila eh.
Pasok. Kailan yung video na yun?
Yung ano lang, December. Kailangan lang may bahay tayo mapag-iwanan ng sasakyan.
Oo. Nagtanim din sila eh.
Tingin ko nandiyan na yun sa anong yan. Nandiyan na sa bundok na yan yung hinahanap natin.
Dito ilog pa.
Nauna na po sila ba? Bumalik kami doon sa sasakyan namin. At kukunin kasi malayo pa nga rin ang lakarin. May kasama kami mga bata. May bata kami kasama. Tsaka sila Brenda, sila Sandra. Kapatid ni Sandra. Si Kokoy, si Sai. Medyo mahirapan din maglakad. Medyo malayo-layo. Kung pupunta kayo rito, malayo-layo ng ano yun. Pino, pero pinaka the best, dala kayo ng motor. Motor ang maganda dito sa lugar na to. Sige, diretso na, diretso, diretso. Diretso ang gulong. Diretso. Sige, diretso lang gulong. Diretso mo. Huwag mo na, ganyan lang. Sige. Sige. Sige.
May tubig!
Next na tayo.
Up. Okay na.
May tubig! May tubig!
Meron.
May linaw!
May linaw, may linaw.
Nakalusot po kami doon sa pinakamahirap na dadaanan. Ayun po sa likod ko. May kahoy po kasi nakaganon, kaya medyo ano, uh, tricycle.
Tama talaga talaga tricycle.
Oh, sakay! Maluwag na ang daan. Nakalusot na po kami sa pinakamahirap na daan. Doon na lang po sa bandang dulo. Ayan, medyo ilog na ilog talaga.
Parang may bahay din.
Ayun, may bahay nga yun doon. May bahay doon. May bahay. Ayun, oh. Bahay doon. Alam lang daw ng kalabaw yung pinagtanungan natin, ano? Oo, yan, oh. May dalawa kami, ano? Oo.
Hindi na, hindi na kaya yata. Malalim.
Uh, sandali, sandali. Para malalim yan, Bob! Malalim!
Papasubo.
Medyo ano tayo? Mm.
Yan na, kakapanood na yan.
Mm. Doon pa kami pupunta. Ano, nauna na si Bob, si Ronnie. Si Tupid. So, pag gusto niyo po yung ganitong trabaho, pwede po kayo pumunta rito. Hindi po kayo mapapagod kasi masasayahan kayo. Pero kung hindi niyo po hilig ang ganito, huwag na po. Kasi napakalayo. Yung pick up nga po namin, nandun naiwan. Pero kung motor siguro to, abot to. Mumotorin. Naririnig na po namin yung lagaslas eh. Ayun.
Okay, go.
Ayun po kami.
One minute na lang daw.
Ang itsura. One minute na lang ang lalakarin.
Oo.
Malapit na.
Suot mo na.
Ayan. Lakaran. Oh, kasama si ano. Anong pangalan to ng aso mo?
Sachi.
Lachi.
Dali baka may wrong turn.
Oh, ayan. Hindi. Siguro to sa tatang lang to nung ano dumadaan.
Karina!
Hi, Kabya!
Ayan. Hi.
Hello!
Ayan, oh. Oh. Sandra kasama din.
Napapalublob na ito eh. Kaso wala pa yung dalawa.
Sino may kasalanan, Bap, sa paglalakad natin na ito?
Si Bap!
Tonton.
Ha?
Si Tonton. Tonton likodan, kung nasaan ka man.
Eh, Tonton, pinahamak mo kami.
Saraw out!
Andito ngayon kami sa sa sinasabi mong linaw.
Shout out!
Walang linaw dito.
Wala pang linaw.
Oh, kita mo mga ano, oh, tubig oh. Oh, wala.
Papa, tinan mo.
Igang-iga.
Ika dito.
Doon ka kay Papa.
Ito mga bisita namin, nakakahiya oh.
<laughs> Sama pa, sama pa kasi.
Nakakahiya. <laughs> Nakakahiya.
Dalawa tayo.
May kasama pa kaming tangaso.
<laughs> Tangaso.
Ah, tingnan mo, taga D T I, taga Comelec.
Taga B P O, taga ano?
Uh, isipin mo, taga B P I.
Taga B P I.
Ay.
Ikaw, Tonton, pinahamak mo kami.
Tingin nga akong baso mo. May baso din eh, oh.
Papunta na po kami sa intake, pabalik. Kaso eh, wala na nga po <laughs> kaming, wala
Ito po kami. Ah, ligaw na.
Kasama talaga yan sa buhay.
na kaming ano, wala kaming makitang falls dito. Ano sabi, sabi mo ko? Ano sabi mo?
Nagpabuhat na yung aming tangas, oh.
<laughs> Nagpabuhat na?
Hindi mo lang makamoy ng falls.
Oo nga, madaming dumi.
<laughs> Ano nangyari?
Wait lang, wala sa likod.
Ano nangyari?
Nakunan mo!
Ha? Pa, punta na kaming calamintao, pabalik. Tingnan mo naman, lakad.
Fake news! It's a prank! It's a prank pala, be!
Tonton! Nasaan ka na?
Tonton!
Tonton pala.
Tontong ka.
Sikat na sikat na sa Tonton.
Pero ano,
Tonton, di namin matuntun.
hindi, doon sa in-upload nga nung anak niya, ano, meron.
Kaya sabi ko sa'yo, wala pang linaw eh. Ang linaw falls eh.
<laughs> Yung pala walang linaw.
Linaw, kitang-kita ang bato. Linaw. Walang linaw falls.
Ayan na, pauwi na. Papunta kami ng intake, hindi pa pala pauwi. Didiretso kami ng intake kasi hindi nga namin nakita. Pinahamak po kami ni Tonton. Tonton, nasaan ka na? Ayan o, nasa gitna po kami ng kagubatan ngayon. Pero siguro nga naligaw lang kami. Meron, meron nga, pero naligaw lang kami ng daan. Kasi hindi nga namin alam. Dito, oh, false alarm.
It's a false, false, false alarm!
Ang sarap sa false alarm! Tonton!
<laughs> Tonton!
Nasaan ka?
It's a prank!
Pakukulong ka na namin. <laughs>
Tour, tour guide mo ano? Prankster. Parang nabukas na agad akong dalawang kilo.
Pag gusto niyo po pala magpapayat, ganito lang po gagawin niyo. Hanapin niyo lang si Tonton para gawin yung tour guide para pag kayo kayo. Yan. Kanina po, suot ko yung shirt ko, higpit pa eh. Ngayon po, medyo mahuhubad na. Intake tayo, intake, intake! Po, papunta na kami sa ano, intake. Babalik kami po doon sa intake. Kasi ang nangyari, hindi namin nakita. Nakakahiya po sa aming mga kasama, uh, bisita. Mga mga pamangkin, uh, hindi rin makapagliguan. Kaya, doon lang po kami. Pero, darating po yung panahon, makikita natin yun. Babalikan po namin yun. Siguro naligaw lang kami. Ang daan, kaya hindi namin nakita. Nandito naman po ulit kami sa intake. Dito na kami nauwi. <laughs> Si, sino ba hinanap natin? Si Tonton?
Tonton!
Si Tonton, nasa na kayo si Tonton?
Galing ng guide eh.
Sige po nakakakita kay
Nasa intake na kami, Tonton.
Ha? Ano sabi? Tonton.
Nasa intake na kami. Wala na kami sa false, false alarm.
Nasa lintik
Nagpunta na po kami sa intake. Magbalik kami rito para makaaligo yung aming mga
Nalintik ka na.
na.
pamangkin.
Busin ko lang ito.
Alin, ito na. Ito na ang gagawin natin. Ay, yung ating ano dyan, nandyan.
Ay, pepestuhan ka din eh.
Hmm.
Mama!
Bagay, ang upuan dito na din. Ano?
Ready, ready na ako, Mama.
Wait lang, anak.
Ganda to pang garden.
Uy, baka si Tati biglang tumakbo sa ano.
Ha? Yeah.
Gusto ko na maligo!
Tanga ba?
Uy, adobo, dala ng ni
No.
Disposable na baso daw!
Brenda.
Ha? Baso daw.
Yung binigay ni Noriel na
Oo, kukuha na daw tayo. Ano yung
isda. Nasaan na?
Yan. Musta ka tayo?
Mama, daw!
Ah, ito. Ito, ito, ito.
Ah, yung are, are, are.
Ito, ito, ito.
Yan na.
Ayun na.
May hangin ko na.
Ayun. Ulo ng tuna. Ang ulam namin ay adobo at ulo ng tuna.
Adobo? Ay, wala sabaw ng ano. Oh. Oo nga, papapabot na adobo, please.
Adobo, adobo.
Tatlo ko lang tayong baso.
Mm. Ang lamig po ng tubig dito, papaliwanag ko po ano. Ah, kumuha ka sa rep ng magdamag na pinalamig na tubig. Ganun po kalamig kahit alas dos ng alauna ng hapon, ganun po siya kalamig. Ayan oh.
Yan? Hindi, umutiktok lang.
Oh.
Ulo.
Ano kayo?
Abot mo kay Buding.
Lamig!
<laughs>
Buding, ilagay mo nga doon sa table, dali.
Ipatong dun sa ano.
Yun.
Parang hindi ko kaya, be.
Ha? Kaya?
Lamig!
Parang ka pinapasok din, no?
Lamig, side!
Tara.
Kaya! Kaya. Ako nung una din sabi ko.
Gaya mo.
Ay, hindi ko kaya ganyan.
Oh, wala. Wala.
Biglain mo, te. Biglain mo.
Ganun mo lang, ganun mo lang. Pag ano mo, wala na. Ayan.
Para ako na ano, sana niya, ganun.
Oo nga, ganun mo lang. Sige, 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 ganun mo.
Oo nga, wala ka pang opera, ha?
Oh, one.
Compared naman sa akin.
Oh, sige. One, two, three, ganun.
Naku, dito dito talaga. Kaloka.
Oh, oy.
Kaligkig.
Baba. <laughs>
Lamig!
Oh, si Kuya nakasando pa ko.
Ayan.
Ano ba yun?
Mukhang burda ka.
Yun nga, sobrang lamig ng tubig dito.
Ay, Diyos.
Ano, Koy?
Lamig!
<laughs>
Parang kang pinapasok na ewan.
Lamig, di ko kaya ng...
Basahin mo na kasi parang ulo mo. Later. Para sumingaw na yung init ba?
Ha?
Bueno lang. Later. Oo nga, oo.
<laughs>
Sarap na maligo eh. Hindi pa maniwala.
Di ko kaya?
Pag nailublob mo na siya.
Ayan yung si Lande, nandun, si Bap. Dito kami, dito lang kami sa tabi. Medyo malakas ang agos, malalim na po dun sa kabila.
Hindi pwede, anak. May kalo ako, maalakas ang agos.
Maagos. Maagos. Awat tuloy ang paa ko.
Ha?
Ito, hindi mag-overheat ka mo.
Yan.
Lamig.
Kaya, Tonton, ikaw ang may kasalanan kaya napunta kami dito.
Ayan ako.
<laughs> So, yung drone.
Sarap maligo, tonton.
Lamig tonton.
One. Ang lamig, tonton.
Oh, one, one, two, three.
Oo. Oh, wala na.
Hindi ko kaya, hawag ako.
Wala na. Wala na nga.
Oo nga.
Ilublob mo, nailublob. Hindi ka ilublob mo.
Oo lang.
Promise.
Eh, si bro. Bro.
Bro Titan.
Ito mga kasama to, mga ano, ito magandang babae, oh. Ito si Lina.
Andun sila.
Kakain na daw, sa, sa layo ng biyahe.
Ay, tulog, tulog, tulog.
Kakain na daw agad.
Kita-kita kami dito. Hindi nga namin nakita yun. Linaw Falls.
thirty minutes po ang lakad. Tagal.
thirty minutes.
Opo.
Nasa forty. Kulang kalahating, may isang oras. Ako lang na isang oras ang lakad namin, hindi namin nakita.
Ah, wala ho kayong kasama na nagturo.
Wala. Sinusunod namin yung ilog. Wala, hindi rin namin makita.
Dapat ho may kasama.
Dapat nga.
May nakita kayo.
Susunod.
Uwi na?
Ayos na. Goods na.
Okay. Parang
So, pauwi na po kami.
Yeah, si Totoy.
Namumula ka na ha.
Ngayon po ay pauwi na kami at magkita-kita na lang tayo sa mga susunod naming vlog.